Sa ilalim ng pamumuno nina Governor Ricarte Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutia, patuloy ang pagsulong at pag-unlad ng bawat munisipalidad, kabilang ang bayan ng Jose Panganiban, sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto na layuning maghatid ng pagbabago at oportunidad para sa mga Mambuleño. Isa sa mga pangunahing proyekto ng kasalukuyang administrasyon ay gawing Freeport ang seaport sa Barangay Osmeña, Jose Panganiban. Katuwang ang kanyang kapatid sa Senado na si Senator Robinhood Padilla, hindi sinukuan ni Governor Dong ang pagsulong ng Senate Bill on Freeport Zone sa nasabing bayan. Isa pang malaking proyekto ay ang pagsulong na maging Special Economic Zone ang bayan ng Jose Panganiban. Kaakibat nito ang pagpapatayo ng Integrated Electric at Hydrogen Fueled Vehicle Manufacturing Facility na nagkakahalagang 52.5 billion pesos na itatayo sa Barangay Larap katuwang ang Francisco Motors. Isa pa sa pinag-aaralang proyekto ay ang Vena Energy Windmill Farm na matatagpuan sa Barangay San Jose ng nasabing bayan. Ang mga proyektong ito ay nagbibigay daan sa mas malawak na pag-unlad hindi lamang para sa bayan ng Jose Panganiban kundi para sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Binigyang pansin din ng pamahalaang panlalawigan ang sektor ng kalusugan tulad ng pagbibigay ng financial assistance para sa mga barangay health workers at barangay nutrition scholars, at ang mga programa tulad ng AKAP o Alaga at Kalinga Alay Pangkalusugan na nagdadala ng serbisyong medikal sa mga barabarangay sa bayan ng Jose Panganiban. Sa edukasyon, hindi rin magpapahuli ang provincial government ng Camarines Norte sa pagpapalakas ng suporta sa mga estudyante ng Jose Panganiban. Sa pamamagitan ng Camarines Norte Provincial Government College Educational Assistance Program o CNPG-CEAP para sa mga mag-aaral ng kolehiyo at Camarines Norte Provincial Government High School Educational Assistance Program o CNPGH SEAP para sa mga grade 7 students. Naging benepisyaryo rin ng Alay Eskwela Program ang mga mag-aaral mula sa Jose Panganiban Elementary School. Bilang regalo ng pamahalaang panlalawigan, nakatanggap din ng mga patrol cars at rescue vehicle ang mga barangay sa Jose Panganiban tulad ng Barangay Parang, Motherlode, Pag-asa, Calero, Osmeña, at Barangay San Pedro. Dagdag pa rito ang mga barangay na binisita at naging benepisyaryo rin ng programang USAP o Ugnayan sa Siguradong Serbisyo Alay Pambarangay. Hindi pa dito nagtatapos dahil nakatanggap din ng cash gifts ang mga senior citizens at persons with disabilities sa bawat barangay ng nasabing bayan. Sa mga proyektong ito, ipinagpatuloy ng Administrasyong Padilla Ascutia at ng kanilang mga katuwang na lider ang kanilang pangako na magsilbing gabay at tagapagtanggol ng interes ng mga mamamayang Camnorteño. Sa kanilang pagsisikap at malasakit, tiyak na ang bayan ng Jose Panganiban at buong lalawigan ng Camarines Norte ay patuloy na makikinabang sa pag-unlad at pagbabago.
Sa mga darating na taon, mas marami pang proyekto at oportunidad ang magbubukas at ang bayan ng Jose Panganiban maging ang buong Camarines Norte ay tiyak na magiging simbolo ng progreso at pag-asa ng bawat isang Camnorteño.